Hello guys, update ko lang kayo sa ginagawa kong cabinet sa ilalim ng hagdan. So ayan siya guys. Ayan, lalagyan ko na lang dyan ng sasabitan ng hanger. Ayan yung divider niya sa baba. So ayan yung, itong kabila tapos na yan. Yung ilalim na yun guys, yung open, lalagyan ko siya ng drawer mamaya. Makikita nyo yan guys. So ayan guys, buo na siya. Ayan yung drawer sa baba, wala pa nga lang handle. So ayan siya guys. O, para masabitan na lang siya ng mga damit pag may hanger na siya. Ayan guys yung drawer, wala pa nga lang handle kaya hindi pa siya nabubuksan. Ayan. Buo na siya guys, so pipinturahan na lang yan. O ayan yung drawer guys. O, lalagyan ko na lang ng handle yan mamaya. So ito na yung kabuuan niya guys. O, ayan yung loob. Tatlong divider siya sa loob. So okay na siya guys. Ayan na yung kabuuan niya, pipinturahan na lang. Ayan, thank you guys.